Sarap na rin. Oh, bula oh. Yan, ang laki oh. Yan ang huli agi po. Ay, lalaki.
Huli man din ni Bayaw yan, oh, galing sa kay Buli.
Huli mo rin parang agi po yan sa inyo, sa kanyan. Paano paghuli mo niyan?
Kay Buli. Na huli ko sa ano yan, sa bubo.
Ay, bubo. Paano mo nahuli? Bubo ka pala.
Sa palbog.
Ah, palbog. Baka ko yung bubo na yan. Ay, kayo, tubaray. Lucas Mari.
Ay, ako hukas yan.
Ah, alas ako daw.
Masarap baga kap.
Asipan. Ito ng tuba mo.
Baka naman. Kakauli ka pa naman kaya.
Ano ka, marunong ba? Uy, yung pagkain mo ay.
Ano, tagay oh.
Kakainin mo yan.
Saan ko naman sa baw?
Ito nila sa mukha.
Chunilo, tagay oh.
Sige.
Bayaw oh.
Eh, parang di na ako natagay parang itere. Parang ano kaya galit yata sa akin ng taong ari.
Bahala ka, huwag ka naman tatabahan.
Inanayan ng tinagayan.
Hindi, ang tataba pag video ko ganyan.
Taba. Ano kaya? Makatagay ulit.
Tatiyo.
Eh, ano kaya? Kakalasa pa.
Hindi ka nawari abutin.
Gusto niyo eh? Tapos na tayo main.
Bayaw.
Ah, ito ko lilipasan na naman. Ako parang ito rin magpapaalam muna. Na, ako pala may ulahin pa. Samahin daw ako. Parang ako'y nagaon.
Saan ba ka napunta ka?
Tara. Okay, kuan. Ba't kaya ako'y parang Marvin na hindi natagayan iter?
Kaya gawin mo, apurihin mo para ano, sabihin mong masarap yung tuba, kahit maasim.
Eh, hindi mo naman sinabi kanina.
Ay, dapat gano'n sinabi mo kaagad ay para ikay palagi pagtatagay sa'yo, bigay sa'yo kaagad.
Tatlong tagay ko yun, hindi ako nilampasan ako. Tata, pag-uwi na style, mabalik ako.
Oh, kap, ba't nagbalik ka?
Nakalimutan ko yung lasa ng tuba mo, masarap pala.
Ah, ano ka?
Ari, ang tuba. Ang sarap.
Yan ang nasabi ko sa iyo, mading kap.
Eh, sarap ang tuba mo paring iter.
Ah, Jerry, labasan niyo isang galon dyan. May isang galon pa ako dyan.
Itaga pala ang diskarte.
Oo, oh, oo.
Sarap yan. <laughs> Okay. Eh, nalaki ng katang mo eh.
Inalamas mo.
Eh, hindi, tinakula akong kung pwede kong ibalot. Shoutout sa mga ito, mga nag-birthday dito kay Jerry Llanes, ang isa sa member ng Kapuhangantv natin. Sama sina Iter, yan, sina Chunilo. Yan, birthday ng anak ni Jerry. Ilang taon na yan? Kamukha mo, hindi. Yan, nagluto. Buti pa sila, may dala, ako wala. Ang dala ko lang talaga ay tiyan. Shoutout kay Pare Marvin. Yan o. Shoutout kay miss niya, nasa saan lugar yan, buddy?
Saudi.
Saudi? Ba't Saudi? Ay, miss ka na raw. Away ka na.
Hindi naman ang chichik sardine, oh. Ang lungkot, oh. Bibigyan ko ito ng katang. Oh, katang, gusto mo, oh. Yan ang, ayan.
Salamat.
Akainin pati tangkuhong.